Siya Ferrara pa? Pagawang tito ko na.
<laughs> Lamig. <laughs> Bakit kasi importante yung ano, hindi natin dinala?
Baka pag humarap ako, may dumating na mag-iibig. <laughs> Dito, dad, kunan mo ako dito, oh.
Alam mo yung wala tayong baon tubig, di tayo mo na inumin ah.
Hindi ah, panghugas yan. Hindi pa ako nakakainom ng ano rito.
Hindi ko pa tayo, makainom ako dyan eh.
Yan, upo ko. Doon ka na, dog. Kasi mamaya biglang may ahas na lumitaw. Tala sa phobia. Attack.
Yung phobia pag ano, ahas.
Wala mapatambling. Bakat na bakat ba? Hindi?
Tama lang. Tama lang. Siyempre puti yan, tsaka may laman kay, kaya talagang kikita yan. Body wash challenge.
Ha?
<laughs> Body wash challenge.
Body wash challenge in the nature. Oh, ano to? Hindi na ako natatakot kung may tao wala na dumating. Ha? World star po kami, kuya. <laughs> Diyan na lang. <laughs> Tabi-tabi. Patayo naman ako. Mamaya may kapit na ng palikod naman.
Ay, pwede pala ito idugtong sa, di ba nag-video ako sa mais?
Hmm.
Pababa dito.
Oo.
Tapos pinaklaran ko tubig.
Hmm.
Tapos, yung bago ako magbasa ng katawan, pwede ko pala isalin sa ulo. Tapos yung kasama ka doon, thumbnail ko dalawa tayo.
Kaya na. Kaya naman ito ng tubig do. Yung umaagos.
And that's it. Sa kubo ba?
Doon ako magpalit ng damit sa kubo.
Ah, sige. Bago ano, higa. Kasi, iaano ko sa dalawa kong channel eh.
Dalawa kasi si ay, oo, gawan mo ako ng kopi ko.
Oo.
Kalimutan ko pala kahapon yun, yung pan-target ko.
Masarap din. Ano yan? Tabla. Mga ilang oras lang restrict. <laughs> Pag ito sa ito, lagi ako nare-restrict. <laughs> Pag yung anong ano na ko. Pag sa ligo. Ayan, okay na. Ano, okay na. Challenge on TV Vlog. O, di mo pa si Ann TV Vlog.
Hindi ko napantay yung ulo ko.
Sabi na.
Parang kulay naman ang balat. Tapos naligo ba yun na ano? Halata mang bakat?
Hindi.
Ha? Lapit mo kaya?
Dito sa ano. Dito, oh, halata, oh. Pantag ni.
Hindi, ito pa parte yun, di ba?
Ah. Ano ba?
Kita, hindi. Hindi pa rin.
Kita na. Ito, oh. Tutok mo sa utong.
Tutok mo. Tutok sa utong.
<laughs> Di ba? Pagpatry yun yan eh. Itutok mo doon.
Ganyan, ganyan mo.
Kita. Ay! Hindi na kasi sinusuan sa ganyan eh.
Umihi na nga ako. Ang alin?
Yung limpa.
Oo. Kasi putik to eh. So,
Kinukuha ng Cheribel? Hindi ko mamaya. <laughs> Ate, naalala ko sa ate Raquel unang ano namin dyan eh. Doon siya umiinom eh.
saan?
Yung
May inuman naman to?
hindi nga lang. Kung matibay talaga sa mura mo lang yung doon sa eh.
Yun nga.
Kasi ano, may bakterya pa rin yan eh.
Okay na yun ba? Ilang minutes na ba?
2 minutes pa lang.
Kasi bagalan ko lang yun eh. Sa 50 ko ito lalagay.
Bakit parang baligtad ka? Yung pag-ikot mo, yun yung 50. Yan ang 20.
Ito yung 20. Oh. Tama lang siguro yun.
Okay.
Ito mo sa kunan ko pantabli no. Dito sa mga Yan. O, diba? Okay na yan.
Pakat dito.
Pangmalakasang ligo challenge.
Oh, tama na? Okay.
Ako naman. Basta ako, kunan mo akong pag ganon, tapos taas, baba. Corn farm. Sitaw farm. So, ligo challenge tayo for today's video.